Sa guys, dito tayo sa Espanya, oh. Ano, yung left turn dito sa Espanya, ano, bilis, oh. Oh, stop na agad, oh. Parang apat lang yung nakatawid, ah. Tatlong sakyan lang sa harap, nakatawid. Grabe dito sa ano, Espanya corner Lacson. Saan lang yung nakatawid to. Dito kasi may nag-abang dito lagi. Ano tayo, galing tayo ng ano, Welcome Rotonda. Kakaliwa tayo ng Lacson. Bilangin mo yun, oh, nine, five, four. Ilan lang yung nakatawid? Yan, oh, forty-five minutes. Bilis ng stoplight dito. Kaya daming nahuhuli dito sa ano na to eh. Espanya Lacson. Yan, go na tayo. <laughs> Alerto! Pangalawa tayo dito, ayan oh. Wala siyang counter eh. Mga, mga pangalawa tayo, nakatawid tayo. Oh, yan oh. May nahuli na naman. Oh, dalawa. Oh, may nahuli oh. Ganyan dito sa ano, Manila. Ang bilis ng ano, huli dito. Yan lang. <laughs>